Ito mga sir, meron tayong Click na one two five na ito troubleshoot dahil nagkaroon siya ng uh, check engine. Try natin. Okay, meron siyang check engine. Tapos ang gagawin natin susunod, pakinggan natin yung kanyang fuel pump kung tumutunog. Parang narinig kong tumunog eh. Okay, tapos pakinggan na ito para maging klaro yung tunog niya. Tanggalin natin itong cover. Okay, tanggalan natin yung cover ng fuel pump. Ayan. Ayan, narinig niyo yung tunog. Okay, tumutunog. Tapos, meron lang siyang check engine. Salangan natin ang diagnostic tools para makita natin kung ano yung lumabas, kung ano yung code na naging error, kung bakit nagkaroon siya ng check engine, para makita natin. Ayan, tanggalin natin ito. Ayan, tanggalin natin yung battery. At ngayon, sasalangan natin ang diagnostic tools para makita natin kung ano yung tinutukoy na check engine. Salang ko muna. Okay, yan. Check na natin. Pero i-on muna natin yung ating ignition. Ayan, naka-on na, nakailaw na yung headlight. Dito natin makikita. Ayan, punta tayo ng Honda. Medyo malikot yung aking kamay. Tapos, doon tayo sa auto scan. At dyan natin makikita kung ano yung problema. Kaya napaka-importante meron tayong uh, auto scanner. Ayan, red D T C. Okay. Ayan yung sinasabi niya mga sir. Kaya nagkaroon siya ng check engine at uh, kinakabahan nga si sir dahil nga E C U daw yung kanyang uh, naiisip na problema ng motor niya. Pero ang total ang problema lang nito, ayan, C K P sensor damage. Okay. Sa stored, ayan, yun pa rin yung tinutukoy niya. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng check engine dahil sa C K P. Kaya ang gagawin natin, bubuksan natin yung kanyang uh, stator para makita natin. Baka mamaya mayroon lang wire na naputol para makita natin. At uh, magiging basehan nyo dyan mga sir, kapag once na ganito or mag gusto nyo makita kung E C U yung problema niyan, lagi nyo pagbabasyan yung fuel pump ninyo kasi yan po yung number one na tumutunog kapag uh, nag-on tayo ng ating motor. At syempre, dapat walang pumuputok na fuse. Example na pinaandar nyo at uh, nagkaroon ng ano, short circuit, circuit yan mga sir, pumuputok lagi yan. Ito wala oh. Ayan, wala. Tumutunog lang yung relay. Kasi nga doon sa C K P. Yung C K P na yun, crankcase position sensor. Doon sa may part ng stator yan, kaya tanggalin natin to.
Ito mga sir, natanggal ko na yung upuan at uh, tinanggal ko na rin yung radiator kasi susunod ko din tatanggalin itong kanyang uh, magneto. Chichik natin kasi nakita ko naman na, ano, na parang uh, nabuksan na rin. Yan. Siguro baka hindi nakuha yung kuwan dyan, o di kaya baka may naipit, ganyan example natin. O di kaya kung sakaling goods yung kanyang T P S, maaaring ang uh, problema nito andito sa ilalim. Yan, dyan papuntang E C U. Kaya yan yung gagalawin natin. Unahin ko muna yung stator, chichik ko muna, magta-try muna ako ng iba. Tapos after nun at ganun pa rin, pupunta natin to. Eto na mga sir, bali uh, nailabas ko na yung stator niya. Hindi ko na rin pinakita sa inyo kung paano magtanggal. Kasi madali lang din naman talaga totally itong magtanggal at marami na rin ako naging video nito. At to, aftermarket na yung nakalagay dito. Ito na yung sinasabi natin na kapag once na aftermarket, hindi natin alam kung hanggang saan ang itatagal nito. Maaring tumatagal ng isang taon, ganyan, pero nakadepende pa rin. Dahil medyo siguro malambot ito at mainit yung parte na yun dyan, nalulusaw yung mga parang mga tanso niya sa loob. Kaya siguro hindi tumatagal. Yun lang yung sa akin mga sir, yung mga tsuri ko dyan. At uh, ito, itatry natin magpalit ng uh, ito. Try natin kung uh, mawawala yung check engine niya. Yan, ito mga sir, bali, uh, tinanggal ko na yung C K P, crankcase position sensor. Ito yung C K P mga sir, ito, ito. At uh, ayan, meron nga tayo isang available na pwede na natin ibigay kay sir kasi napakalayo pa ng pinanggalingan ni sir. Nasa ano pa, ano, North Caloocan pa, ano. Dumayo pa dito si sir para, para lang ipayos yung kanyang motor. Kaya hinanapan ko siya ng ano, ng mga original din na mga iniiwan ng mga customer na nasisira yung mga stator nila, yung, yung mga magnetic coil at uh, goods yung kanilang C K P at iyon ang ilagay ko. At least original yun mga sir, hindi siya aftermarket. Orig po yun. Ito yung galing sa kanya. Yan, tinanggal ko na yan. Yan, pinalik ko na. Tapos isa rin sa ano, yung kunya, medyo hindi na ayon dun sa uh, sigunyal to magneto, medyo may konting play. Kaya pinalitan natin, binalik natin yung dati kasi tinanggal na yung dati at ibinalik natin. Okay, meron pa rin siyang check engine. Diyan tayo mag uh, ano, malaman. Okay. Ayan, maandar. Tapos gagawin natin, ayan, hard starting na siya. Gagawin natin, ilasin ko muna yung kanyang check engine. Tingnan natin. At least ayan, nagre-redondo na siya. Ibig sabihin, good na yung kanyang T P S. Kanina kasi tinesting ko, hindi siya talaga totally nagre-redondo. Kaya reset ko muna.
Ito mga sir, sinarangan ko na siya ng diagnostic tools para ma-reset natin yung check engine at maituno din natin. Kasi minsan mga sir, pagka ganyan, nangyayari dyan, parang pumapalya sa dami ng error code. At kahit na nagpalit na tayo or naparedondo mo na yung makina, ay uh, meron pa rin siyang check engine kasi nga hindi pa tayo nabug, nagbubura. Okay. Diretsong erase na tayo.
Pero pag ganyan, wala. Pero pag ganyan. Minsan meron, minsan wala. Hindi katulad kanina, di ba?
Ayan, hintayin natin na ma-erase natin yung error code. Ayan, okay na. Tapos, configuration tayo para ma-reset natin yung T P S at E C U. Ayan, sabi daw, i-off natin yung makina, ay yung susian. Tapos, on natin. Ayan, complete na. Okay, pwede na tayo magpaandar. At pupunta tayo sa engine data para makita natin yung engine speed or yung mga ibang uh, continuity tulad ng mga ganyan. Ayan, paandarin natin. Ayan, ang wala na yung check engine niya mga sir. Okay, maandar na. Tapos magbe-base tayo rito pero painitin natin yung konti. Pero ibabalik ko muna yung radiator. Ayan, mababa ng konti yung kanya minor. Pero mamaya tayo mag-finalize. At least pinakita ko sa inyo mga sir. Patayin ko muna at babalik ko muna yung radiator. Lagyan ng coolant kasi hindi pwedeng paandarin nang walang radiator ng matagal. Ayan na, balik ko na yung radiator kaya pwede na tayo magpainit ng makina. Ayan. Dahil na-reset ko naman na to. Ay, uh, eto, punta na tayo sa engine speed para makuha natin yung saktong-saktong engine, engine speed. Siyempre, papainitin nyo muna bago tayo mag-adjust uh, para makuha nyo yung saktong-sakto. Baka mamaya magulat kayo, na-diagnose naman, pero namamatay-matayan pa rin kayo. Kasi nga, hindi natin pinainit yung makina. Kaya yan. Ayan, sakto-sakto na. Kaya goods na goods na, wala nang problema. Ayan, mga kawil sir.